Hininga. Kaya paghihinga ko, mama, masakit.
Saan?
Pag gaganon ko, ah, sakit, ginaganon ko.
Diyan?
Nawala man. Ah, ganun.
Saan ba banda dito?
Dito, ma. Ito.
Tapos nahihirapan kang huminga?
Opo, kagabi. Nang ilagay sa lumpas, baga nabawasan. Mahirap kayo. Kasi tinutusok eh. Hirap na hirap ako.
Sabi mo, Doc Marilyn, magpapacheck up ako ha.
Dok Marin, papacheck up po ako. Kasi masakit po yun dito sa ibaba ng kilikili ko. Hindi ako makahinga. Pag nag humihinga ako eh, masakit. Linagyan ni mama ng ano sa lumpas. Medyo nabawas-bawasan.
Papa, ano tayo, konsulta kay Doc Marilyn.
Hindi ako makatulog kaya.
Kawawa pala yan. Sabi mo, Doc Marilyn, magpapakonsulta ako.
Dok Marilyn, papagamot mo ako.
<laughs>
Kasi po, nahirapan ako huminga. Parang tinutusok. Nilalagyan ni mama ng ano sa lumpas.
Ay, naiyak na siya, Doc Marilyn.
Masakit.
Ngayon, masakit?
Masakit po eh.
Ngayon, masakit?
Bagya. Pero masak ayaw ko na sumasakit ng ano ma. Kasi pag sumasakit ng kunti, parang tinutusok. Sumasakit. Dito lang naman ma.
Hmm.
Sa may ilalim ng kilikili ko ito, dito sa may didi, masakit. Hindi ako makahinga kamo. Pag